I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Hiyawan malala talaga ang maraming bablis sa Araneta Coliseum na kung saan ay lumabas na nga itong ating Donny Pangilinan at lumapit na nga kay Belle Mariano at bumeso nga ito sa kanila Belle at Solana. At talaga namang lucky charm talaga itong ating Belle ni Donny Pangilinan. Naumani nga agad ito ng maraming komento mula sa mga bablis na ayon nga sa kanila, batang may laban, Donny ko, may pagbeso pa, full charge na yarn. Good luck, my loves. Game on, Donny. At narito pa nga guys ang bawat komento ng mga bablis patungkol dito.